Ma'am, sa yung pagdangagi ka tong one hundred step po. Diretso lang po yan. Salamat po. Camambugan Elementary School. Chapel. Ay, ang Camambugan Elementary School na Libmanan. Okay. Ayan, magandang araw sa inyong lahat guys. At shoutout po sa lahat ng taga Camambugan, Libmanan. Kung tama man yung sinasabi. So ayun, pupuntahan natin yung hundred step. Sabi nila, diretso lang. Tingnan natin. Ay, ba kayo? Ma'am, good morning po. Igdi po nga agi ka tong hundred steps po ning Libmanan.
Bulalacao po.
Opo.
Sa pinakataas po po yan.
Ay, diretso lang po. Sige po, salamat po. So ayan, diretso lang daw tayo. Ano meron dito? Uy, may multipurpose hall sila. Galing naman, kaya lang walang ring. Oh, nakakita ko mga iglo-iglo. <laughs> Ayan ah. Pati yung sa Cabusao pala, hanapin natin yung hundred steps ng sa Cabusao. Cabusao ba? Dito na kaya yun? Tama ba tong dinadaanan ko guys? Parang isa na lang ang dumaraan dito. Tama kaya to? <laughs> Ang sukal na oh. May dumadaan pa kaya rito? Diyos ko naman. <laughs> Oh, ang sukal na oh. Grabe ba? Yun oh. Grabe naman yung daan na yun. Para akong napasok sa portal. Teka, baba nga ako ng visor. <laughs> Baka may tumalsik sa mata natin. Oops. Sementado pa rin. Oh, close dump site. Ah, may dump site pala dito. What?
Kakaiba na to ah. Balik tayo. Wala na oh, putol na oh. At saka restricted area. Balik tayo guys. Parang dun yata yung daan sa mga ano. Ayan oh. Restricted area oh. Pucha. Bawal tayo dyan. <laughs> Ano ba itong pinagagawa ko? <laughs> Nag-motovlog adventure na naman tayo guys. Gusto ko lang naman pong pumunta dun sa hundred steps. Bakit parang <laughs> saan tayo napasok? Parang yun na yata yun eh, may iglo. Lumagpas yata tayo. Kasi halos wala, parang halos wala naman dumaraan dito eh. Kasi ano, pinabayaan na nila yung semento. Kabitak-bitak. Tapos yung daan, hindi na nila pinalinisan. 'Di ba? Ayan o, lumagpas yata talaga tayo. So ayan, comment down below guys kung alam nyo yun. Diyos ko, natakot ako dun, ang laki ng bitak. Kala ko makakashoot yung gulong ko sa unahan. May tendency kasing masemplang tayo dun eh. Ayan o. Comment down below guys kung ano yung napasukan ko. Ayan na. Ano yung magka-aberya yung motor natin dito. Ang hirap mo naman hanapin, Bulalacao. Saan ba ang daan mo? Dito ba? Oops. Yan o. Trail trail tayo ngayon. Ba't ganun? Saan kaya ang pinakandaan nito? Doon tayo pumasok eh. Bayan kung saan saan ako nakarating. Okay. Sana hindi tayo dito matrespassing guys. Yan o. Diyos ko Lord. Saan portal na naman ako napasok?
Kakaiba adventure natin ngayon ha. Kakaibang adventure. So ayan o. Wala nang daan. Ops. Ang hirap mo naman puntahan, Bulalacao. Diyos ko po, Bulalacao. <laughs> Gusto lang naman kitang puntahan. Saan ba ang yung tamang daan? Ano, nag-adventure na tayo dito ah. May bahay dun, kaya lang, bababa pa tayo dun. Siguro didiretsuhin lang yun. Chararan. Chararan, chararan. <laughs> Oop. Sir? Saan po nga agi kayo yan, sir?
Pa,
Yung hundred step po. Ay, dyan. Ay, nakaabot na ako.
oh, diretso.
Nagbalik. Nahiling ko po kaya, no trespassing da po. Kaya nagbalik ako.
Ah, ay, diretso mo lang yan.
<laughs>
Katukan na yan dyan.
Iyo po. Pero okay man po ang dala niya.
No.
Sige po.
Saka kaning bagong mauran, ayos lang.
Salamat po.
Pero pag mauran, masakit.
Ah, masakit po talaga.
Alas dyan.
Iyo po.
Ayo.
Sige po. Salamat po.
Ah.
So, ayun guys. Tama na pala yung dinaanan natin. Bayan? Tama na pala yung dinaanan natin. Tapos, bumalik pa tayo kasi nga nakita natin ano, trespassing. Pero pwede naman daw palang dumaan. Ay, hindi ko kanina nagulat. Saan na ba yun? Dito yun eh. Ang hirap pala ng daan dito sa hundred step. Di ko na-expect yun ah. Grabe. Akala ko okay yung daan. Akala ko maganda yung daan. Ba't ganun? Ba't parang pinasok ako sa portal? <laughs> So ayan, Barangay Camambugan, Camambugan Libmanan. Dito kayo daraan para makapunta kayo ng hundred steps. Talagang adventure muna yung pagdaraanan nyo bago kayo makarating ng hundred steps. Ayan oh. Sir, may agi pa dyan?
Uga po.
Pasiring pong hundred steps.
Hundred street.
Ayan po. Iyan po bagang dakulang cross.
O yan lang po. Oh. Ayun po, ano po.
Diyan na po ang agi kayan, sir.
Pagtaas mo po dyan sa ano po, yun na po to.
Ah, sige po. Salamat po. O, ayan, naninigurado na tayo. <laughs> Ayoko na bumalik. Naniniguro na tayo ng daan. Ayoko na bumalik. Siguro may daan nga talaga siguro dito. Kasi si kuya oh, nagtitinda ng isda. Sabi naman nun ni dalawang kuya nung yung una nating napagtanungan, okay naman daw yung daan dito. Nga lang kapag ka maulan, pangit daw talaga yung daan. Pero kapag ka ganitong mainit, okay lang. O yan, sige. hundred steps. First time ko kasi pumunta dito. Ito yung daan niya. Yan. Nag-adventure na naman tayo, guys. Inaakyat na naman natin si Rev Rev kung saan. Oh, oh. Ayan, oh. Oh, oh. Yun, ibang daan pero sinarado na. Meron siyang pader. Asan na yung daan ng hundred steps? Gusto ko lang po pumunta ng hundred steps. Asan na yun? Ayun. Nakita rin kita sa wakas. Yan guys. hundred steps. Hindi ko alam kung saan yung pupunta. Pero yung hundred steps yung target natin. Ayun, parang may tambayan. Doon tayo galing sa kabila kanina. Pero dapat hindi tayo dito abutan ng ulan. Kasi mahihirapan tayong lumabas. You know. Sir, pwede pong makipark?
Ayan, akyat tayo dyan. Ayan, balikan ko kayo ulit mamaya guys. So ayan guys, maglalakad tayo paakyat. Sige po. Yan, dyan tayo akyat. Pero maglalagbok muna tayo. Balikan ko kayo mamaya.
Two thousand years later.
So ayan, akyat tayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-seven, <laughs> twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, forty, forty-one, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. Ayan. Hingal na ako, nasa pang fifty step pa lang tayo. Grabe na yung hingal ko guys. Woo! Solid. Ayun yung mga iglo-iglo. Doon tayo galing sa kabila kanina. Yan o. Yan. Ayoko na pumunta dyan sa iglo-iglo. Mahirap yung daan. Okay, proceed. fifty-one, fifty-two, three, fifty-four, fifty-five, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-seven, sixty-eight, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-nine, three, four, seven, eight, nine, one hundred. Wow, ang galing. Whew. Naka one hundred step na tayo. Lapit tayo dito sa Dambana. Ah, thank you Lord. Nakaakyat din. Napakaganda. Kaya pala ang daming dumarayo dito. Grabe yung hingal ko guys. Whew. Yan o. Napakaganda. So ito yung Dambana. Ayan.
Stig. So yun, doon tayo galing sa baba kanina. Yan o. So yun guys, bababa na tayo. Yan o. Ito ulit yung view. Ayan. So yun, baba na tayo. Ang lupit. Solid. Di ba? Mas mabilis pababa. Yun o. Sana wag munang umulan, Lord. Hmm. May pupuntahan pa tayo. Thank you po. Hmm. Ayan, shoutout kila kuya tsaka kila ate. So ayan. Ayan, doon tayo galing kanina sa taas. So ayun, biyahe muna ulit tayo guys. So ayun guys, babalik na tayo. Ayan, napakaganda pala talaga ng hundred steps na to. Ano? Diba? Napaka-solid. Thank you Lord. So ayan, babalik na tayo. Dito ulit tayo dapat.
Pakita ko ulit sa inyo kung saan ako pumasok. Para uh, kung sakaling gusto nyo naman pumunta dito sa hundred steps, ah, at least alam nyo na yung papasukan nyo. Kung saan pa kasi ako nakarating kanina eh. <laughs> Dapat sana kanina pa tayo nandito. Kaya lang nagkandaligaw-ligaw ako kung saan saan ako nakasuot. So ayan oh. Ang daan pala talaga dito ganito. Kapag maulan siguro bibihira ang pumupunta rito. So nandyan sa kanan ko at saka sa kaliwa ko yung iglo-iglo, yung mga kulay white kanina na nakita natin. Diyan yung nakaposisyon. So ayan oh, tindi ng adventure natin ah. Ang tindi ng adventure natin. Okay. Thank you Lord. Safe tayo nakapunta at makakabalik. Op. Okay. So yun na yan kasi nakita natin kanina oh, yung for rehabilitation. So akala ko hanggang doon pa yan sa dulo, kaya hindi tayo dumiretso kanina. Well, buti na lang nagtanong-tanong tayo. So ayan, palabas na ulit tayo ng ano. Palabas na ulit tayo dun sa main road. Kasi may pupuntahan pa tayong isa pa. <laughs> So ayan. Oops. Dahan-dahan. Di ba? Parang napunta tayo sa ibang dimensyon. Sayang naman no, ba't kaya pinapabayaan nila yung daan na maging ganito? Sayang naman. Pag sa unang tingin parang ano eh, parang hindi na dito dinaraanan eh. Kasi napakasukal na. Yung pala, ito pala yung daan papunta dun sa hundred steps. Dami talagang challenges no, pag paakyat ka dun sa ano, pag papunta ka kay Lord. Tama naman, di ba? Sa Dambana. Dami dito palang nag-aalay lakad pag Holy Week siguro.
Dami dito nagpupunta. Parang pilgrim din. Mga ganun ba? So yun, bababa na tayo. Yung nakita natin kanina na multipurpose. So naglogbook pala dun, naglogbook pala tayo dun kanina. Required din pala yung paglalogbook. Ayun si sir. Oh. Sir, thank you po. Opo. So yan o, dito na ulit tayo sa sentro nila. Yung sentro ng barangay nila. Pababang pababa pala. So yan, shoutout sa mga taga rito. Sana mapanood nyo tong video na to. At maraming maraming salamat po pala sa lahat na nagko-comment, nagla-like, at nag-share ng ating mga video, lalong lalo na sa mga nagpo-follow. So hindi ko kayo maiisa-isa, pero maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So yan, hanggang dito na lang yung vlog natin from Camambugan, Barangay Camambugan, Libmanan. So ayun, tatawid na tayo ng Riles. So yun, kanina may dumaan na train, sayang hindi natin na-videohan. <laughs> So yan, hanggang dito na lang yung vlog natin guys. So yun, see you sa next vlog. Maraming maraming salamat.